Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo, ay meron tayong iba't ibang uri ng mga halaman. Yes, tama po kayo. Dahil ito ang mga na-achieve nating mga halaman ng mga nakalipas na mga araw. Ang iba dyan ay binili natin at ang iba ay hiningi natin. Hindi nyo ba alam? Napakamahal ang mga halaman noon. Kaya bago tayo pumunta sa main topic natin, pinapakita ko muna sa inyo at ito ang mga halaman na sobrang taas noon hanggang ngayon. At sobrang taas na kanilang mga presyo. Pero ngayon, mabibili na natin. Pero depende na lang sa mga halaman na magaganda talaga at saka hindi kumukupas ang kagandahan. At mapapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong ating panibagong halaman sapagkat isang uri ito ng alocasia o kaya sa Tagalog ay badyang. At makikita nyo lamang po ito sa bansang Pilipinas. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halika, mag-subscribe na po kayo sa akin. So ayan, nakita nyo na. Alam nyo ba kung anong uri ito ng alocasia? Tawag dito sa alocasia na ito ay Green Shield Alocasia o kaya scientific name Alocasia clypeolata. Sobrang ganda ito ng ating Alocasia Green Shield dahil kung inyong pagmasdan mabuti ay napakaganda sapagkat ang kanyang mga dahon ay para itong panangga. Kaya tinawag na shield ay panangga siya. At kung inyong pagmasdan maigi ay kulay green ang kanyang mga dahon at makakapal ito. At ang tingkad ng kulay green niya at ang kanyang mga linyada ay talaga namang makikita mo na may mga guhit-guhit sa gitna. Tingnan nyo naman at makintab yan. Medyo binasa natin yan para makita ninyo kung gaano kaganda. Ayan, di ba? Standing na standing talaga ang ating pong alocasia sapagkat pambihira lang po ito matagpuan sa Pilipinas. Tingnan nyo mabuti ang kanyang dahon, di ba? Perfect! At talaga napakaganda. Ito po ay ang kanyang pinaka-tops o kaya pinakatalbos. O kung makikita nyo, ganyan po ang pormada po ng alocasia. Talaga namang paoblong. Hindi talaga siya totally napa-heart. At ang kanyang guhit ay letter Y na maliit na makipot lamang. At tingnan mo ng guhit nyo, dark green talaga.
At kapag bata pa siya, syempre, mint green. O, kitang-kita nyo talagang guhit. Napakaganda pagmasdan po ng ating pong green shield. Isa po yan sa hinahangaan po at talagang trending na alocasia sa buong mundo dahil napakaganda ng kanyang mga dahon dahil ito po ay isa sa pinakamaganda at hinahangaan po ng mga alocasia sa Pilipinas. At kung titingnan natin sa kanyang likod ay wala po siyang mga linyada. Diyan lamang makita ang mga linyada sa harapan. At take note po, hindi po ito kinakain at isa po itong badyang at baka po tayong malason. Kung nakikita nyo ang kanyang pinaka-stem ay napakahaba at bilugan at talaga namang green na green. At ang lusog ng ating green shield. Ayan, may baby na siya at dalawa yan. Bali tumubo at talaga namang napakaganda ng kanyang dahon. Talagang perfect na perfect. Ito mo, malaking malaki po ang dahon po ng green shield dahil mas malaki pa po sa palad ng aking kamay. At iwasan natin yan na tayo ay matalsikan o madagtaan po ng kanyang katas ng alocasia dahil makati at baka tayo ay magkaroon ng infection.